Okay, so good morning mga ka-ranger at kumusta ang lahat? Sana ay ligtas po tayong lahat, no? So update lang tayo ngayon sa ating Estero de Balete, no? So kung saan na dito tayo naka-area. At syempre, bago natin ipakita ang ating Estero de Balete, so lapagan muna natin ang malupitang intro to.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Okay, so yun mga ka-ranger, nakapaglapag na tayo ng intro at ipakita na natin agad ang bandang Romualdez Street, no, kung saan nakalagay yung ating trap, no? At trap na bakal kung saan nagano yung pumping station. So yun. Ayan mga ka-ranger, at so far okay naman at may mga maliliit-liit na sanga na nangabali galing sa puno, no? Ayan, so nandun siya sa trap ng nabakal, no? Trap ng MMDA. At may konting basura dito sa may trap na yellow. Yan. So update tayo dito sa ating YouTube channel. Ayan, so far malinis. Malinis mga ka-ranger at walang pulo problema. Dahil nalinis natin ang mga waterway. Yun. Kung tawagin ay mga pangpang. <laughs> Pangpang ba tawag nun? Hindi ko alam. O yun, walang problema. At syempre, dadako tayo mga ka-ranger sa bandang San Marcelino, no?
Sana all.
Okay, so yung nandito na nga tayo banda sa may San Marcelino. So papakita natin, maglalakad-lakad tayo, no? Ayan. Kung <clears throat> may mga nabali ba dito. Okay, so yung waterway na to na nilalakaran natin is may humarang. May humarang na ano, ayan o. Pero maliliit na sanga lang ito ng ipil-ipil. Ayan.
Ayan siya, yun lang. Maliliit na sanga lang at lumaylay lang dahil sa lakas ng hangin kagabi. So far, okay pa rin. At ang importante, mga ka-ranger, yung ligtas ang ating mga sarili. Yun ang pinaka magandang ano, balita, no? Na sana ay walang nasaktan. Ayan yung San Marcelino at footbridge ng Adamson University. Ayan po. Sa paglampas pala ng footbridge ng Adamson University is tulay po ng San Marcelino. So wala po tayong madadaanan, pero so far napuntahan ko kanina doon, napadaan ako kanina doon habang ako'y <coughs> pumunta ng palengke <clears throat> ng pako. So okay naman, no, at wala naman din problema, malinis din. So wala din siya naputol na kahoy. Okay, so balik sa maaliwalas na panahon na, mga ka-ranger, at salamat sa Diyos at hindi tayo inabot ng ano, matinding pagbaha. So far yung Subil namin kagabi is may baha siya pero hanggang bangketa lang at hindi na umabot dito sa amin sa Teresa Street, no? Hindi na siya umabot, kaya thank you, thank you talaga sa ating Panginoon, no? At sana yung mga inabot ng malalakas na baha talaga, yung medyo malakas talaga doon. So sana wala pong nasaktan sa inyo at sana safety po kayo, no? So para okay tayong lahat at happy happy. Okay, so balik tayo doon sa may ano, sa may Romualdez banda, no? Maglalakad tayo.
Okay, so update update lang tayo mga ka-ranger sa panahon at sa ating mga ilog. So para tayo ngayon ay naka ano pa. So, <clears throat> update lang tayo. Di pa pala ako naka-picture doon. Babalik ako ulit mamaya. So tiningnan ko rin agad itong ating ano saging. So kasi napakalakas ng hangin at may nagbunga na. Tiningnan natin agad. So okay naman siya at hindi naman siya na ano, lumaylay, ayan o. Pero nangabali talaga yung iba na yung mga ano, palapa ng saging. So bali-bali talaga siya. Pero okay lang yan dahil palapa lang. Hindi naman yung puno ang nabali. At bubunga at bubunga pa rin yan. Tulad nitong isa oh. Ito ay may bunga na itong ito. Ayan. So bagong bunga pa lang. Ayan. So medyo malaki-laking buwig din yan. So happy happy na naman pag yan ay nakuha. Okay, so mabalik pala ako ulit doon. Hindi ako nakapag-picture sa ating San Marcelino. Palakad-lakad. <coughs> Ayan. Tayo ay nagpi-picture-picture. So, para may update din tayo sa mga nakakataas. Oy.
Okay, so hanggang dito na lang ang ating video, mga ka-ranger, at muli, ako po ay nagpapaalala sa inyo na so lagi po tayong handa, no? Magiging alerto lang po tayo sa ating mga sarili, no, para magiging safety po tayo. Okay, so lapagan na po natin ng malupitang outro to at thank you so much sa mga nagwa-watch at hindi nag-skip ng ating ads. Bye bye and God bless po.